Sangay, sangay.
Baka may tatatlo ulit ha.
Ha? Tatlo nga lang.
Tatabugaw lang ang malalaki sa ilaya. <laughs>
Ay, na mga kuwan, hindi naman silig eh.
Hawak ang lambat, manong.
Kuwan na. Palima na, palima na. Mas maganda pa naman ganun sa ano. Ano, hindi masilig.
Ha?
Maganda pa ganun.
Kita pati Oh, ang nagtitog ng Bindroy. Kami na liit.
Malapad-lapad din.
Wala makikita.
Liit. Ako sige pag lang siya.
Aba, meron din naman. Aba, pwede, pwede, pwede. Mano, paipod nga muna.
Eh, sige, tabi.
Ako na, ako na.
Sabi si Kaya, hindi na pera.
<laughs> Ito.
Ang nasa mura ako.
Liyak, liyak.
Inilayak pare, alis niyo, nasa kanto.
Malapad na oh.
Aba, nangamoy na, nangamoy, nangamoy tayo na kanto.
Pare, alis niyo. Alis niyo na, pare.
May lupo. Baka madali, may lupo. Ayun, laki oh.
Kukadlo na yung lupo.
Tayo, buti nga tayo yung ano eh.
Sige, sumura mo yung sabi.
Patay yung lupo oh. Ba't kaya patay itong lupong ito?
Ano?
Ito oh.
Alam, walang bilihan dito.
Ay,
Para may dumali dyan ah.
wala nang kuwan yan. Sa baso, hindi na bala.
Ikaw na, mag-spot. Para maganda.
Hindi, sarami. Ako naman.
Tsaka muna.
Ano?
Tsaka muna, maliliit ang pinapabanton mo.
Ay, laki mo. Ha? Palipas muna.
Wifi oh.
Ay, manong, kaso sa bulsa mo dalawa na yan. Dati muna ay hindi ko. Pahagi na naman, hindi muna yan. Bangka! Bangka! Ba! Malambat! Sakay, hindi yung sakay, sakay.
Sige.
Mo,
Isa pa pala.
alisin mo po, dali mo.
Tapo na, tapo ko na.
Meron agad.
Ang dami daw.
Yung bilisan. Dahan-dahan lang, malutang.
Marami. Aba. Ayos, marami. Aba. Hihiu!
Bitaw, bitaw. Aray ko. Mamaya. Aba, lalapad oh. Lapad. Dami. Lapad oh.
Sakit tama.
Dami. Lapad. <laughs> Oh, oh.
Wag, baka mapunta sa tubig.
Sambot, sambot. <laughs>
Ikaw na nagbibideo lang dyan.
Talas na, meron na naman. Ang teteng talaga ako.
Buti na lang bumaba ka.
Nakikita palitan, malalaki na nakikita. Kaya naisip ko, Lapad, oh.
Diretso na ito. Huwag mo na siguro sa timba. Lamayin mo na lang. Pandaw.
Mga apat kami.
Buka, Lincoln.
Lapad yung isa, oh.
Buka.
Buka. Parang tilapia lang damputin eh. Go.
Uy, naghanap kayo.
Doon pa isa ito.
Baka mapunit.
Pa. Baka daw mapunit.